Nagpahayag ng pagkabahala ang mga netizen sa mugshot ni Deniece Cornejo. Karamihan ay nagtataka sa mga pagbabago sa hitsura ni Deniece sa larawan. Sinasabi ng ibang netizens na 10 taon na ang lumipas at hindi maiiwasan ang mga pagbabago. Nag-mature na si Deniece and considering what she went through like stress, very visible ang mga pagbabago sa kanyang hitsura. Kung ikukumpara sa kanyang mugshot noong nakaraang 2014, makikita na ang taas at iba pang mga tampok ay pareho. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens. Si Deniece ba yan? Parang hindi siya. Siya ba talaga yan? Parang ang tanda ng itsura. Hala, kawawa naman si Deniece, ang ganda niya na stress ng sobra, parang hindi na siya. Di mo pala makilala si girl pag walang makeup. Pati ba siya? Parang ibang tao. Nakita namin ang kanyang mga larawan mula sa 10 taon na ang nakakaraan. Madami nang nagbago. Nag-age na rin siya and nag-gain weight.